Uy, saan ka papunta?
Lalambat tayo ng isda.
Siguraduhin mong may makuha kang is.
Isda at sirena.
Mhm.
Bakit yung tiyang ko? Parang ano banyo.
Oo, pwede na.
Ubarin mo yung damit mo.
Hindi na, okay na yan. Okay na, ma.
Ah, okay na daw yan. Di Mark, ba't nandiyan ka?
Ay, dito, papuntahin mo dito.
Dito ka.
Uy, wala kang damit. Meron po sa bag namin. Oh, yan ang sana.
Mahuli mo tayo pa.
Hindi ka na eh. Yan ang bag niya.
Ah, masarap maligo rito, malilim. Dito na tayo magsunod.
Hindi, doon. Mas, mas mabuti doon.
Malamig pa ba doon? May ganito. Parang wala doon, ma.
Dito ka muna bababa.
Unang pinagliguan natin.
Mada- malalim doon.
Doon.
Dito na lang.
O, halika na dito.
Dito, tingnan mo, hindi na tayo lalayo. O, relax pa mga bata, huli pa natin yung tubig.
O, sige, doon.
Oh, doon, marami tayong kaagaw.
Aga, wala.
Hindi ako madaki.
Wala.
Lalo Sabado doon, marami daw tao doon. Saan ka mahuhuli pa?
Ha?
Yan, ay, ay, Jaya. Yung mamaya maliliit.
Ada, ada di rap rap, ay rap par.
Maraming gumawa niyan eh. Yung hindi marurunong. Baka lang ilalim yan eh, ni Papa. Ah, hinog eh.
Gogo ko malati ti bilag ko. Go.
Ano na?
Bagam to may dagto yung tanab ko.
Nandito na mga kan. Nandito na naman kami. Taga-tabi. Ang gagawin natin dyan pa? Prito?
Sigang.
Sige.
Prito ko na mantika.
Oo, mantika tayo. Hindi mo tapos pagyayo.
Dali, tulungan siya.
Ada na lang ya. Ayan, ito. Ito, tigang ano lang.
Ano ba?
Malaki.
Alas.
Maliit yung kalabaw.
<laughs>
Adong, mabati.
Ah!
Ora di babaan. Ayan.
<laughs> May lambat na siya, ate.
Merong
Ate.
Sige, kawata muna ah.
<laughs>
laki.
Pa, nahuli mo, laki!
Ang laki ng dugong.
Nagdakkel nga lawas.
<laughs>
Kokoy.
May syokoy na malaki.
Ano rin? Na.
Nakakawala yung kan. Dugong.
Kawaway syokoy.
<laughs> Ari ng Ginebra.
King Siomai to. King Siomai.
Marvin, kumain ka na, Bin.
Haring Siomai sa Tagalog.
Kumain ka na sa mga pinsan mo.
Mana men?
Kumain ka na at kailangan ng driver.
Kayo tigam.
Baka ikay biglang
Alag sikot kantit ka na ko.
may matay.
Mm.
Kumain ka na doon. Kaya nakikita mo.
Yan, tito naman.
Ay, na ba na?
Ang lapit na pala si
Papa,
Mababa.
Mama.
kumantay ka rin.
Yan.
Tarik mo patan.
Ah, nag nagsida.
Malakad to yun eh.
Dumagta kini titam tiga tayo.
Maano to? Pork?
Beef yan.
Beef yan, anak. Beef.
Kasi ka ka ba?
Binili ko pa sa bayan yan.
Umukat ka tan eh.
Chicken na pie.
Beef.
Ben, oh.
Siomai.
Halika dito.
Pa.
Ah, kailan bang bumili ng pork si Papa?
Sige lang.
Siomai at chicken na?
Magda na.
Ano to?
Kailan ba ako bumili?
Ay, Tito Mark.
Nang.
Mm, last I think.
Siomai na ako. Yung dilaw, anak, chicken yon.
Nasa bahay pa.
Hmm.
Pag ganyan. Malalasahan yun ba nalalasahan?
Abay Madina?
Ha?
Ito ay ano,
Bon?
Chicken, kuya, chicken.
Oo, chicken.
Siyan.
Hindi yan chicken, beef yan.
Junior.
Abay Madina kahit chicken.
Fish siomai.
Beef siomai.
Okay.
Fried chicken.
Dahan-dahan ha. Baka mabago ka ron.
Alumot nga pa.
Kaya, kaya nga dahan-dahan lang. Hindi pa.
Madulas.
Ilang pinggan na yan? Nakailang pinggan ka na?
Yung naalala mo, ma, yung pinagliguan natin na kuan?
Sabihin mo isa lang.
Yung may bangin?
Pangalawa na.
Ma?
Ay, ubos na yung pinggan natin pag ganyan.
Hindi yan, ba't sa akin ng ganito?
Sa bayan yun? Me?
Pangalawang pinggan na yan.
Me? Yung pinunta natin kuan? Falls?
Ito ambong.
Yung tubig ay bumubula, mainit.
Ah, pinagdiretso kayo ng manang.
Pwede ka mag...
San Miguel.
Mm. Hangin, ay di hot spring.
Kailangan.
Mapunta tayo mama sa Sabado sa magandang ilog.
Oh, maganda na yan ah.
Mm, magandang ilog na yan.
Kuma.
Ayun si Papa, oh. Alam mo si Papa paano magagis ng lambat.
Narigato binigay, nagalis si bato.
Ano ba inuli ni Papa, ni Lolo ni
Yeah.
Doon sa ano, pinuntahan natin
Papa?
Isda.
dati, kay Uncle William.
Ay, isda, Papa.
Hot spring.
Ayan, yun yun, ginagalaw ng dalawa.
Ah.
The entrance na dyan.
Tara tayo.
Kaya mo si lolo mo. Kaya mo si lolo mo, paano mamagis ang lambat.
Ay walang bagi yun.
No.
Awang bagi yun, no adi pa ikas kami. Manang let.
Oo, oh, tayo, huwag niyo ko intindihin. Kakain ako, kakain ko. Hmm, nagis na.
Oh. Wow. Amazing.
Ay, ay, gusto mo pa kumain.